Latvia going head to So ito na mga ah, Tingnan natin ang laro na versus Gilas Pilipinas mga kapor. So minaliit yung team natin. Gilas mga kapor sa team na ito na Latvia. Ah, Sabi nila, ah, kaya kaya daw talunin yung team natin. So makikita natin. Ah, magaling talaga yung kalaban mga kabur, oh, pero, yon yung team natin, lakas, mabilis. Oh. yan, kamera yung kalaban mga kabur, Kamera, race, pasok yan. Oh, ayan, kamera. Ah, oh, ito na naman, at team, kamera. Ayan, kamera niyang kalaban, yun, nagkagulo na. Nakagaw na yung bola mga kabur, ayun Ayan. Ah, okay lang. Game na game na naman tayo. Ito, dinakdakan. eh Justin Brown na yung makapar. Ayan. Ilipat si Justin Brown. Ito naman. Tira naman. Si Kai Soto. Hindi pumasok. Pero may follow up job. Ayan naman. Ito naman si Pardo. Ayan. Ito. Ayan. Tira na yung kalaban. Sa labas. Pasok niyan. Ayan. Ayan. Tira ulit ang right kalaban Masakot na naman ulit. Pero, ayun. Ayun na naman. O, pupasok naman. Yan, final score. Okay. 80-89 mga kapo. Bring yung last. Lalo ang Lidya. Nanalo tayo mga kapo. Congratulations.